May negosyo ka ba at ginagamit ang WhatsApp para maglingkod sa iyong mga kliyente? Meron kaming bagay para sa iyo. Tuklasin ang Callbell Shop, ang perpektong kasangkapan para lumikha ng mga katalogo ng produkto na maibabahagi ng direkta sa WhatsApp. Alam namin kung gaano kahirap ayusin ang iyong katalogo ng mga produkto sa WhatsApp. Magpadala ng mga larawan, isulat ang mga paglalarawan ng mano-mano, sa madaling salita, ito ay isang kaguluhan. At mas malala pa, nawawalan ng interes ang iyong mga kliyente kung hindi nila madaling makita ang hinahanap nila. Sa Callbell Shop, maaari kang lumikha ng isang digital na katalogo sa loob ng ilang minuto. Sobrang dali, mabilis at propesyonal. I-upload mo lang ang iyong mga produkto, magdagdag ng mga presyo, mga description at tapos na. Makakakuha ka ng isang naiibang link na maaaring ibahagi sa iyong mga chat sa WhatsApp. Inaasikaso ang tindahan. Una, gumawa ng pangalan para sa iyong tindahan. Piliin ang wikang gusto mo at magdagdag ng paglalarawan kasama ang address ng iyong tindahan. Napakahalaga ng hakbang na ito para malaman ng iyong mga kliyente kung sino ka. Pagkatapos, piliin ang pera na nais mong tanggapin para sa bayad at pansinin ang bahaging ito, ilagay ang numero ng WhatsApp kung saan matatanggap ang lahat ng order. Tiyaking tama ang numero para hindi mawala ang anumang kahilingan. Sa wakas, i-configure ang mga paraan ng padala na magagamit para sa iyong mga customer. Para magdagdag ng produkto, pumunta tayo sa seksyon ng katalogo at i-click ang lumikha ng unang produkto. Ang una mong gagawin ay isulat ang pangalan ng produkto at ang kanyang deskripsyon kasunod ng presyo. Pagkatapos, i-click ang button para mag-upload ng larawan at i-upload ang pangunahing larawan ng iyong produkto. Pagkatapos nito, maaari kang magdagdag ng maraming larawan hanggat gusto mo sa gallery. Sa kasong ito, mag-upload tayo ng tatlong larawan para ipakita ang iba't ibang anggulo ng produkto. Pagkatapos, idagdag ang impormasyon gaya ng dating presyo, dami ng stock na magagamit, visibility, kategorya, at anumang iba pang detalye na sa tingin mo ay mahalaga. Sa wakas, simpleng i-click ang save at tapos na. Ang iyong produkto ay nakapaskil na sa iyong katalogo at handa nang makita ng iyong mga kliyente at makabili. Bukod pa rito, sa sandaling gumawa ng order ang isang customer sa atin, ito ay direktang dadating sa WhatsApp katulad ng nakikita natin sa screen. Bukod dito, sa order makikita natin ang lahat ng mga order na ginawa ng ating mga customer, bagong order na ihatid at kinansela. Kapag handa na ang lahat, ganito natin makikita ang ating tindahan. Makikita natin ang mga social media, makikita natin ang lahat ng mga produkto tulad ng nakikita sa screen, ganito ito makikita sa loob ng telepono ng bawat customer. At ang ating mga kliyente ay makakabili ng walang anumang problema, idagdag ang dami ng mga produktong nais nila at pagkatapos ay direktang ilagay ang kanilang order sa WhatsApp tulad ng ipinakita na natin dati. Tandaan mo na ang Callbell Shop ay isa sa limang libreng kasangkapan na inaalok ng aming plataporma. Isang kasangkapan na idinisenyo lalo na para sa mga negosyo. Kinukuha ng Callbell ang pinakamagandang bahagi ng opisyal na WhatsApp at kinukumbina ito sa iba pang mga plataporma ng mensahe tulad ng Messenger, Instagram Direct, Telegram at isang live chat na maaari mong gamitin sa iyong website. Ang ilan sa mga bentahe na iniaalok ng Callbell ay ang pinag-isang inbox para pamahalaan ang lahat ng iyong mga chat, automatikong pag-a-assign ng mga mensahe sa koponan, Mga panloob na tala para makipagtulungan sa pagitan ng mga ahente, mabilis na tugon para pabilisin ang serbisyo, matibay na seguridad at patuloy na suporta. Tandaan na ang Callbell ay perpekto para sa pagbebenta, suporta at pamamahala ng mga kliyente. Tinutulungan ng Callbell ang mga negosyo na mag-alok ng mabilis at mahusay na serbisyo habang pinapalakas ang relasyon sa kanilang mga kliyente sa real time, pinapasimple ang iyong komunikasyon at dinadala ang iyong negosyo sa susunod na antas gamit ang Callbell.